Makapangyarihan at kinatatakutan daw ang kanyang mga salita, lalo na ng mga nilalang ng hindi natin nakikita. At sa pagbigkas niya ng orasyon, napapasuko niya daw ang mga nilalang ng dilim. Paano nga ba siya nagkaroon ng ganitong klaseng kapangyarihan kung inyong papaniwalaan? At ano ang kwento sa likod ng mga dasal ni Melinda?
Nuwam Pirum Kasara mo wendisa maratum aksum kuram bikriyam. Kuram iyom hinisa minuwam pirum kasara mo wendisa maratum aksum kuram bikriyam. Kuram iyom hinisa minuwam pirum kasara mo wendisa maratum aksum kuram bikriyam. Him omti. Kuram iyom hinisa minuwam pirum kasara mo wendisa maratum aksum kuram bikriyam. Kuram iyom hinisa minuwam pirum kasara mo wendisa maratum aksum kuram bikriyam. Him omti. Kuram iyom hinisa minuwam pirum kasara mo wendisa maratum aksum kuram bikriyam.
Paraiso kung maituturing ang isla ng Boracay. Pinong mga buhangin, nakakatanggal pagod na mga alon at tahanan ng mga turista. Pero sa likod ng nakahuhumaling na ganda ng isla, nakakubli ang mga dasal ni Melinda na magbubunyag sa sikreto at misteryo ng mga karanasan ng ilang mga residente dito. Ang kilalang manggagamot sa isla na si Melinda Vidal ay may mga dasal nga bang nagbibigay kakayahan sa kanya para kumausap at manggamot ng mga taong inaalihan ng mga masasamang elemento at kampo ng dilim? Lumaking normal na bata si Melinda.
Asan ang tatay mo? Kailangan ko magpagamot sa kanya.
Pero sa kabila ng kanyang walang kamuwang-muwang na kamalayan, pilit na tumatambad sa kanya ang mga kilabot at kababalaghan na kakambal na ng kanyang pagkatao. Tinatawag nilang ama ang pinanggagalingan ng kanilang lakas sa panggagamot.
Ama? Ama!
So, Ma'am Melinda, bakit ayaw mo daw tanggapin yung kapangyarihan ng panggagamot mula sa tatay mo noon?
Ito anak, ang sinasabi ko sa iyo, na dapat ikaw agmana ng kapangyarihan ito.
Kasi ma'am, mayroon pa kasi akong obligasyon sa pamilya ko. Ako lang kasi ang mag-isang naghahanap buhay. Pag tinanggap ko yun, ma'am, pupokus lang talaga ako doon sa panggagamot. Hindi ako pwede magtrabaho. Kung magtatrabaho man ako, mayroong tatawag doon, may tatawag dito. Kulang na lang tawag ng bayan. Ayoko po, ama. Gusto ko po mabuhay ng normal, tatay.
Pero hindi buo ang pagkatao ni Melinda na yakapin ang kanyang misteryosong kapalaran.
Hindi pa po ako handang umanib kay ama.
Sa tahimik at payapang islang ito, nagkukubli ang maraming kababalaghan. Kababalaghan na tanging dasal lamang daw ni Melinda ang maaaring umayos para mawakasan ang paghahasik ng kilabot ng masasamang elemento sa kanilang lugar. Tatanggapin naman kaya ni Melinda ang pamanang kapangyarihan sa kanya ng kanyang tatay?
Mana ng kapangyarihan ito.
Ayoko po, ama.
Puno ng pag-aalinlangan at takot noon si Melinda.
Ito, Ama, makapangyarihan.
Pero nanaig pa rin daw ang kanyang kapalaran. Kaya 5 taon lamang ang nakakalipas nang unang ipamalas ni Melinda ang kanyang kakayahang manggamot. Anong nakapagpabago sa isip mo?
Yung natapos na sila, sabi ko, sige po tay, tatanggapin ko po yun. Kasi tapos na yung mga kapatid ko. Kaya ko nang umanib kay ama.
Hindi ka natakot na ito ang ipinamana sa'yo?
Hindi naman, ma'am, kasi nandyan po sa itaas yung gumagabay sa akin. Siya ang tumutulak sa akin na gawin mo yun. Kasi ito ang mission mo.
Taksit alim rakti magal maka. Matal humak onhak umchak kali ko Panginoong Kataas-taasan, nagsisimula sa misyon ko. Nais ko pa sanang iparating sa iyo upang kapangyarihan taglay ng Alpha Omega. Ito anak, tanggapin mo. Ito ang basbas ng Tres Personas Santissima Trinidad. Iingatan mo yan habang buhay. Ikaw ay magtataglay ng kapangyarihan na walang katapusan. Amen. In nombre del Padre, Dios, y del Espiritu.
At ipinagpatuloy ni Melinda ang panggagamot niya sa mga nangangailangan ng kanyang tulong. Sa pamamagitan daw ng kanyang medium, kaya niyang kumausap ng espiritu ng taong sumakabilang buhay. Ano-anong klaseng panggagamot ba yung kaya mong gawin?
Marami po, ma'am.
Ano-ano yon?
Yung mambabarang, tapos mangkukulam, nakakausap ko sila, yung mga espiritu na gumagambala. Ah! Nay! Tulong! Ang sakit!
Meron ka daw ginamot na isang babae na nililigawan ng isang kapre.
Opo, ma'am.
Anong nangyayari kapag nililigawan ka ng kapre?
Sinusundan niya lagi. Tapos, kung gusto niyang kunin yung nililigawan niya, papatayin niya.
Naniniwala si Melinda na gustong isama ng kapre sa mundo nito ang babae. Sa sobrang pagmamahal daw ng kapre sa babae, pinahihirapan niya ito ng husto. Sumakit daw ang kanyang tiyan, nawala sa sarili, at nagdeliryo. Sinusundan pa raw ng kapre ang babae hanggang sa loob ng kanyang kwarto.
Kunin mo na lang ako! Gusto ko na mamatay!
Paano naman nagkakilala yung babae at yung kapre?
Galing po siya ng boarding house, sa loob ng boarding house. Lumabas lang po siya at kumain doon. Tapos, pinagsisipa niya doon yung puno. Nandoon po yung kapre.
Nangyari po ito nung medyo hindi pa ako matured. Mabuti na lang po, andyan yung kaibigan ko, si Melinda Vidal. Siya pong tumulong sa akin. Kaya gumaling po ako doon.
Nagawa daw na paalisin ni Melinda ang manliligaw na kapre.
Ining, kamusta ka na? Kamusta na pakiramdam mo? Melinda Vidal.
Pero sa gitna ng aming interview kay Melinda, ay may residenteng lumapit sa kanya na di umano'y pinaglalaruan ng isang elemento. Isang 4 na taong gulang ang pinahihirapan daw ng kakaibang nilalang. Kitang-kita sa mga mata ng bata na hirap na hirap na siya sa kanyang sitwasyon. Kaya tinawag ni Melinda ang kanyang medium para tanggalin umano ang nagpapahirap sa katawan ng bata.
Ginambala nila kami.
Sige, pasok ka ha.
Gumaganti na kami.
Nang umayos ang pakiramdam ng bata, humingi ng tawad ang mag-ina sa elementong kanila daw nabulabog.
Hindi po naman namin sinasadya ang ginawa namin.
Totoo man o hindi ang mga ito, Hindi natin maitatanggi na makapangyarihan talaga ang mga dasal. At ang panalangin sa Maykapal ang walang duda na mabisa sa kahit anong karamdaman at pinagdadaanan sa buhay.